Yan mga kalingap, ulam namin for today, araw po ng Huwebes ata ngayon. Huwebes ba ngayon ga? Ga? Eh, wala na pala yung kausap ko. <laughs> Wala na pala yung kausap ko. Lumayas. Yan mga kalingap, ito yung ulam namin ngayon. Nagluto po tayo kanina ay dinala po nila, no. So nagluto tayo ulit. Kami dito ang kumain. Si Tia, ako, si Ga, si Joy. At saka si Tatay Batas. Nandito po si Tatay Batas, mga kalingap. Ito yung ulamin namin, mga kalingap. Tuyo. Tuyo. Tuyo tsaka isda. So may kanin na po tayo. Ito yung kanin. Bagong luto na yan. Ayan. Tapos magprito din tayo ng isda. Ayan. Ito yung pagkain nga namin ngayong araw na to. Yun, prito. Ito naman madali-dali eh. Ito naman madali-dali mga kalingap. Yun, di ba? Hmm. Sarap. Busog match kami nito. Tuyo. Saka isda. Yan. Ayan. Yan lang yan. Yung ano natin. So, ako nalagyan yan ng mantika. Kakain kami mga kalingap. Ito matigas pa eh. Gutom na gutom na kasi. Hmm, mamaya na yun.